May mga tao na naninigarilyo lang kapag wala ang kanilang anak sa bahay o sa sasakyan. Pero kahit na ganito ang kanilang gawin, hindi ito sapat para protektahan ang baga ng iyong anak. Ang usok ay nananatili kahit na wala na itong nakikitang anyo. Kahit na tila nawala na ang usok, may mga kemikal at lason na naiwan sa mga damit, kasangkapan, laruan, at kahit sa balat ng tao. Ang mga ito ay nakakapinsala sa kalusugan ng mga bata at ito ang dahilan kung bakit ang mga bata ay nahahawahan kahit na hindi sila direktang nalalantad sa usok. Ang tawag dito ay third-hand smoke. Ang mga bata ay sumisipsip ng mga lason na ito sa kanilang balat at inuubo ulit tuwing humihinga sila. Kaya, kahit na sa tingin mo ay okay lang na manigarilyo kapag wala ang iyong anak, hindi pa rin ito ligtas. Para sa kaligtasan ng iyong anak, napakahalaga na huwag maninigarilyo sa iyong bahay o sasakyan kahit na wala ang iyong anak. Kahit na buksan mo ang mga bintana, may mga chemical pa ring naiwan. Ang pinakamainam at pinakaligtas ay huwag talagang manigarilyo. Ang iyong mga anak ay mahalaga sa iyo at gusto nila na ikaw ay mabuhay ng mahaba at malusog. Ang mga bata na nakatira sa mga bahay na walang usok ay mas malusog ang baga at hindi madalas nagkakasakit. Kapag mas malusog ang mga bata, mas masaya ang lahat, mas madaling huminga, at mas maraming oras ang magagawa ng pamilya na magkasama sa mga masayang aktibidad. Isipin mo na lang ang lahat ng mga laro, paglalakad, at ibang masasayang bagay na pwedeng gawin ng pamilya kapag lahat ay malusog. Kaya, mahalaga na isipin ang kalusugan ng iyong mga anak at ang kanilang kinabukasan. Sa pamamagitan ng pagtigil sa paninigarilyo, makakatulong ka hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iyong pamilya. Ang malinis na hangin at malusog na kapaligiran ay makakatulong sa kanilang paglaki at sa kanilang pangarap sa buhay. Alagaan ang iyong sarili at ang iyong mga anak para sa mas maliwanag at masayang kinabukasan.